Ang tanghali. Maganda pa ako sa tanghali, char. Ayan ang ulam namin. Adobong paksiw with gulay. Walang sawang only rice. Kain tayo. Asa na yung aking stand? Waray na. At aton. Mm.
Ano kasing ma'am?
Ano kissing?
Kan A sixteen ba yun?
Opo.
Mm-mm.
Hindi. Hello? Ano sa likod, madam?
Sobrang paso.
Hmm.
Kakulop fifty Celsius ngayon, anak. Yan na kaya.
Sobrang paso, wala na nga yung babae.
Kaya sabi ano. Mm.
Daw kapti daw, anay.
Mm. Tapos na yung dalawa kumain. Ako'y nandito pa. Ayan pa ulam pero busog na ako. Salamat sa mga nanonood ng videos ko.
Balik din dili ha. Balik din dili, balik din dili.
Salamat, salamat sa inyo. Salamat sa walang sawang suporta. Sorry. Ito, salamat sa iyo. Matyaga. Bye-bye, bye-bye.